Yan. Ito yung tiklap na kinalawang na bakal, tinulak yung konkreto. O yan. Kung anong solusyon, actually nag-isip na kami ng mga ilang piraso. Iwa-waterproofing <laughs> natin to. Pero ang waterproofing natin is gagawin natin mas matibay. Pati kasi hindi pantay yung pagkakamasilya. Pansin nyo, hindi pantay yung pagkakamasilya. Ang plano is mamasilyahan ko uli siya na may waterproofing. Yan, yan, yan. Actually, natutunan ko lang to sa ano, sa pang-vlogger na nasa YouTube, no. So, hindi ko alam na pwede pala yon. So, salamat kay ano, sino ba to? Kay July Ems na si waterproofing, sabi niya, si waterproofing ay pwedeng gawing masilya. Yan, kagaya nito. Ano to? Ayan, yan, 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 yan. Yan, ano to? Waterproofing to. Tinesting ko na ng umpisa eh. Waterproofing, no? Mas matigas, mas makapal. Waterproofing na sinamahan ko ng skim coat na marami. Imbis na tubig ang ilagay ko sa skim coat, waterproofing ilagay ko. Tapos pinangmasilya ko dito. Tinesting ko na ng maliit na portion eh. Tignan ko anong mangyayari. Pero maganda naman ang labas. Kay July Ems, ang nilalagay niya, semento. So purong semento, tapos ang pagtutubig niya is yung waterproofing na cementitious waterproofing, no? Usually Boysen. Boysen. Baka naman, <laughs> no? O, ayan. Ito, skim coat lalagay ko kasi mamasilya, diretso masilya. Tsaka ano, mas pino kasi yung skim coat eh. No? Skim coat na gray super fine nilagay ko dito para mahabol ko yung kapantayan nito. Ayan. Kapantayan yan. Tapos ma-waterproofing na rin natin diretso yung hairline crack. Ito waterproofing natin. Pakita namin sa inyo kung paano haluin yung waterproofing na gagawin nating masilya. And then, syempre hindi pwedeng expose yan sa araw. Pipinturahan natin. At saka mamasilyan ulit ng kulay puti naman. Ano, tingnan natin kung paano ang mangyayari dito at kung anong pang ma-encounter natin. May mga dumi pa yun. <laughs> Tanggalin natin itong dumi. Nagparty-party kasi dito sa roof deck. Usually dito ginaganap yung mga okasyon. Ayan. Tatanggalin muna natin itong mga skull. Double-sided tape na to. Okay. Linisin muna natin to. Kay may mga dumi.
Ang hirap tanggalin ng double-sided tape. Nako. Yan, tingnan mo tuloy nangyari. Pero ano, okay lang kasi mamasilyahan din naman natin. Pinaiwan pa nga oh. Okay lang magasgasan. Ang kaso kasi dito, ito kasi may top coat na. <laughs> So, tapos na natin lihain. Pero hindi pala, <laughs> hindi masyadong tumalab yung liha. Kasi nga pala yung pinan-top coat namin dito is yung ano, sanding sealer. Eh, sin sealer din yun ng konkreto. Tumigas tuloy yung ano, yung skim coat, mas matigas siya kaysa sa normal niya. Pag sinisealer kasi ang konkreto, mas tumitigas. Kaya yan. Pero okay lang, at least ano, nagasgasan na natin siyang konti. Ngayon, pagtapos lihain, i-retouch muna natin mga dapat i-retouch. Kagaya nito, pahiram muna natin ng ano, semento, ano, ng halo. Kadalasan kapag manipisan na ganito, ang i-retouch ko, dahil adhesive na ginagamit ko eh. Ito may tornilyo pa. Kaya naglagay na ito. Kasi ito, yan, retouch muna natin bago tayo magpahid ng waterproofing. Para hindi na masagwa tignan. Tsaka mahirap yan tapalan kapag ganyan yan. Baka meron pa nga dito sa ibabaw. Hanapin natin. So, ayan. Start tayong halo ng ano, masilya con waterproofing. <laughs> Boysen Plexibond, masilya, Sincoat. Isa-isa lang muna.
Tag-isa tayo.
O sige, tag-isa tayo pala. <laughs> Yan. Skim coat na super fine. Kasi ano, ang ginamit, semento. Eh ako, tinesting ko naman na skim coat. Eh, maganda rin naman ang labas. Eh, mas pino kasi ito kaysa sa semento. Kaya semento, skim coat tayo. Ito lang pat kasi meron ako ngayon. <laughs> Nga. Tsaka hindi basta-basta sumisipsip yan ha. Sige, lagay mo. Baho no. <laughs> Medyo malapot eh. Babad mo muna konti. Hop, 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 hop. Yan, tas buka-buka. Hindi siya mas madaling sumipsip sa ano kaysa sa tubig. Pero pag naghalo na, maganda na yung labas niyan. Kaya haluin mo muna ng haluin todo. Tagal yan sumipsip eh.
Kumpara sa tubig. Oh, <laughs> tignan mo. Hoy, tatakot ka masyado eh. Ganito naging itsura kapag bagong halo. Nagbubuo-buo na parang ano, parang tag dito, sago-sago. Pero durugin mo na ng durugin, oh. Mahalo naman yan eh. Oh. Hanggang sa magpino na siya. Pag kulang sa waterproofing, di dagdagan. Ito, haluin muna natin todo. Okay, oh, kaya dito mo pinuhin sa ano, palet, sa rodela. Oh. Hindi naman gagamitin mo. Patingin! Oh, ganyan na itsura niya pag medyo pino na siya. Nasaan na? Ayan, oh. Diba? Tutusin, obra na yan eh. Pinuhin mo ba? Yun nga lang, mahirap magpino pero kaya naman. Ayan, pwede na yan ipahid. Pero damihan mo, kakapraso yan. <laughs> Oh, kaya ang ginagawa niya, pwede rin naman nga naman, sa pader mo na durugin yung buo-buo. Basta sigurado yung pantay ha. Ito, kaya pala na waterproofing ginamit natin kasi meron ng pintura, tsaka ano, top coat para maging mas makapit. Eh, kailangan ko rin namang masilyahan tapos diretso waterproofing dahil sa crack. Pwede pagsamahin na natin masilya tsaka waterproofing, di ba? Para pag gumalaw yung lupa uli at nagkaroon ng tension sa ibabaw, sasabay lang yung ano, flexibond kasi may pagka ano to eh, flexible eh. Ayan. So hindi na siya basta-basta magka-crack sa joints. Tsaka pala, konti-konti lang halo. Baka naman kasi matigasan kayo kapag dinamihan nyo to, tas di nyo naman pala agad mapapahid. Mas mabilis matuyo to kaysa sa tubig. No? Kaya bilisan na natin paghalo dito. Yan. Matigas ihagod, pero okay lang. Tsaga-tsaga lang. <laughs> Yan. Ayan. Sobrang tigas talaga hagurin. <laughs> Hindi na namin binidyo, kahirap na hirap kami, no. So sa unang mano, may mga naiiwan pa na maninipis na parte, no. So ayan yung babalikan natin. Kaya kung maaari, dalawa, tatlong coating to eh. Pero tayo mga dalawa lang siguro, okay na. Yan, sa pangalawang mano, mas fokusan natin yung may mga naiwang maninipis na puti-puti. Tapos itong ano, ni-retouch natin. Sunod na araw na lang yan, kaya malambot pa yung semento eh. Araw kinabukasan, pwede na yan. Pero ito, i-second coating muna natin. Ganun na rin sa kabila, oh.
Yung tapusin lang natin yung gitna. Tapos yung niretouch, tsaka na. Kaya baka lalo maperwisyo. Paminsan, sa sobrang tigas haluin, dinagdagan namin konting tubig. Pakita mo. Ito kasi kasama ko, kalokohan, nilagyan ng tubig. <laughs> Pero ubra naman, mas lumalambot na. Tas what? Sana lang walang maging aberya. Sus! <laughs> Ayan, tuloy na natin to. Babalikan ko ngayon yung mga maninipis. Manipis eh. Kung tutuusin, mas madali nang hagurin sa pangalawa eh. Ang nagiging issue lang kasi is yung mga bato-bato <laughs> at saka matigas hagurin. Tsaka yung ano, ewan ko ba kasi, dapat pinalitadahan na lang to talaga ng manipis ng una pa lang. Kasi formblocks hindi rin talaga mapapantay ng todo. Meron at meron. Siyempre ano lang naman, man-made. Meron at meron talagang hindi papantay. Kaya mas maigi na pinapalitadahan na lang. Manipis lang, kasi pantay na to eh. Manipis na lang ipapalitada mo. Para hindi mahirap maghagod ng masilya. Pantay na. Maski nung minasilyahan nila to, hirap na hirap din sila eh. Ngayon, dodoblehin lang muna natin to. At humahapon na, bukas na lang itong mga niretouch natin. No, tingnan natin. Tapusin lang natin yung ano, ibabaw. Okay.